Mamamasada habang wala pang hulihan. Yan ang paninindigan ng ilang jeepney driver na wala na umanong planong makiisa sa PUV Modernization Program ng pamahalaan. Pero ang ilang jeepney operator, kinalakal na lang ang kanilang lumang unit kesa raw ma-impound at magmulta. Magbabalita si Gerard de la Peña.
Kahit maituturing ng kolorum, lakas loob pa rin bumiyahe kahapon, Mayo 1, ang jeepney driver na ito sa Quezon City. Kabilang ang kanilang unit sa mga hindi nagpa-consolidate hanggang mag-deadline na noong April 30.
Bakit po bumiyahe kayo kahit di kayo consolidated?
Eh, yun ang utos ng operator namin eh.
Wala rin ni isa sa 80 unit na bumabiyahe sa rutang Pasig-Tipas ang nagpa-consolidate. At marami sa kanila, papasada pa rin daw ngayong araw. Ang pinangahawakan nila, ang sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na wala munang hulihan.
Biyahe lang. Total, meron pa naman palugit na binigay eh. Kung sa ilang araw na palugit, mapapag-aralan naman yun eh.
Paglilinaw ng LTFRB, nasa transition pa kaya wala pang hulihan. Malamang daw na magsimula ito makalipas ang 15 araw matapos ang deadline. Pero sinimulan na raw nilang sulatan ng mga operator.
Obviously, the resolution will be taking away the franchise from them for failure to comply with the government program on industry consolidation. By then, ready na hong manghuli ang LTO, ang MMDA, at saka ang local PNP.
Ayon sa LTFRB, lumampas na sa 80% ng mga jeepney at UV Express sa buong bansa ang sumali sa kooperatiba o korporasyon. Wala pang opisyal na datos ng consolidation sa Metro Manila. Pero kung susundin ang pinakahuling datos noong April 29, 57% ang consolidated. Ibig sabihin, mahigit 20,000 jeepney ang mawawala sa kalsada. Kaya nag-aalala na ang posibleng maapektuhan dahil mas mapapagastos sila sa pasahe.
Pagka naman tricycle, mahal po. Eh pagka yun namang yung bago, mahal din kasi nga eh, aircon pa yun.
Hassle kasi po yung pamasahe, magdodoble. Yun lang po, oo. Eh kaso wala naman po tayo magagawa.
Kapag nahuling pumapasada ang kolorum, pwedeng masuspinde ang lisensya ng driver, ma-impound ang jeepney at mapagmulta ng 50 mil ang operator.
Sabi ng LTFRB, meron naman daw mga mahahabang ruta na kayang serbisyo nitong mga magsasarang ruta nang dahil sa hindi pagpapakonsolidate ng mga operator dito. Naglabas na rin daw ito ng mga special permit para siguradong may masasakyan ang mga apektadong commuter.
Imbes naman na makipagsapalaran, ipinakatay na lang ng may-ari ang parte ng mga jeepney na ito. Luma na rin kasi at hindi napapasa sa standard ng LTFRB sa modernization program.
Kaysa may impound nga, magbabayad pa yung bossing namin 7.5, imbis na ibabayad niya sa impounding, pangkakain na lang namin. Kaya ginagawa niya, para rin sa amin to, dahil kaya pinakakatay niya, dahil siyempre kaysa maiba yung makinabang.
Kada unit, posible pa raw kumita ng 20 hanggang 30 mil. Ang mga driver namang tigil pasada na sa mga susunod na araw, hindi na rin daw malaman kung paano itatawid ang pangangailangan.
Uwi na lang kami ng probinsya, siguro magugutom, ganyan. Siyempre, eh, wala na akong kabubuhay, eh. Wala na kaming pagkukuhanan. Eh, gagawa na lang ng paraan. Bahala na.
Nung pandemic, nakaranas kami ng mamamalimos sa kalsada. Eh, mahirap, mahirap talaga.
Para sa One PH, Gerard de la Peña, News 5.